Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Today's vlog, pakita ko sa inyo yung mga konting natutunan sa 6 months ko na onboard sa barko bilang isang engine cadet. Papasilip ko sa inyo kung ano guys, yung kung paano mag-prepare ng makina. Pag, ano guys, 1 hour notice na, kailangan natin paandarin muna yung booster. Booster or FOB. Ito yung ano ng booster. Booster. So kailangan guys, bago tayo umalis, tingnan natin yung pressure, check natin kung may pressure ba, huwag natin alisan kaagad. Next, FOB. Pumunta tayo sa FOB guys. Pamula ka sa oiler. Boss Paul. Ito yung motor ng ano natin. Sa FOB. Ayun, on natin. Guys. Sunod, ano, pag naka-on na natin yun, okay na yun. Punta rin tayo sa ano, sa main air reservoir tank. I-ano natin ito guys, i-drain. Ang purpose niyan, kaya dinidrain natin to para ano guys, ito i-drain natin to. I-drain natin to kada ano, kada duty. Purpose yan para hindi matubigan yung cylinder liner natin, yung liner. Kaya palagi ito dinidrain. Ito, yan, drain natin to yung main air. Ikot ko kayo sa makina namin guys. Pasensya nyo na guys, medyo madumi. Ito yung makina namin, dalawa yung makina namin. Yun, sunod diba, na ano na tayo, FOB, saka yung booster pump, ikot natin. Pag nag-prepare ng makina, sunod pagka standby na, ano, yung lube oil pump guys. Papaandarin natin yung lube oil pump. Ganun rin, ito yung ano niya, yung on. So, nag-start tayo, kailangan check muna natin yung pressure, kung may pressure bago alisan. Paandarin natin yung dalawa, yung starboard saka port side kasi dalawa yung makina natin guys eh. Dalawa yung lube oil pump rin natin. Pagkatapos natin na paandar yung lube oil pump, okay na. So, yung main air na ano na rin guys, di ba? Na ano na, na tawag yan. Na ano ko na, yung main air, na-drain ko na. Sunod, hintay natin, kami kasi guys, hinihintay namin si chief engineer, hindi kami pwedeng magpaandar ng makina pa wala si chief engineer namin. Kaya yun, pag bumaba na si chief engineer, depende sa kanya guys kung ano, kung Ipapa-blow off or hindi. Sunod pag nag-blow off naman, kailangan natin, secure natin yan pag nag-blow off. Naka-under talaga palagi yung lube oil pump, saka yung reduction gear. Para hindi masira ang ating makina. Ito yung aming ano, ito yung valvula ng aming ano, reduction gear guys. Kinakambyo-kambyo to. Starboard tsaka port side. Kinakambyo yan. Kailangan, pare, ibo-blow off guys yung ano, port starboard. Ito yung starboard namin. Ano gagawin yan? Kailangan, secure muna bukas yung test cock, saka lube oil pump, saka yung reduction gear naka kambyo sa starboard, naka-on. Ibo-blow off natin para malaman kung may tubig yung test cock, saka kung may problema. Yun. Pag okay na guys, yun, sarado na natin test cock. Sarado test cock. Pag nasarado na natin yung test cock, ano next? Ano na natin guys? Yung main air secure natin nakabukas. Kaya ano na tayo, ready to start na tayo. Ay, may nakalimutan pa pala ako guys, yung ano, air compressor pa pala. Pasensya na. Yung air compressor dapat, ano mo yun, i-on mo na yun. Manual, minamanual namin yun. Kailangan nakaabot ng 30 yung ano ng air compressor bago mapastart ng makina. Yun. Pag okay na yung hangin yun, ready to start na. Punta muna ako sa ano namin. Ito yung mga mini fire namin. Hindi ba pag okay na yung hangin sa air compressor, nakakarga na tayo ng air compressor. Yun. Ready to start na tayo guys. Ang gagawin natin is double check the main air. Kailangan nakabukas yung main air. Sunod yun. Ito yung ano niya, yung yung sa hangin rin to. Buksan natin to. Pagtapos bukas, ito yung sa governor, kailangan baba yan, ibababa na yan. Baba natin to. Bababa. Sunod. Ito, ilo-long press lang to, lo-long press namin. Ito yung ano, lo-long press namin yan. So, ano eh, pag naka-onboard na rin kayo, malalaman nyo na rin yung ano, yung diskarte pag ano eh. Pag ano, under na eh. Long press, huwag mong bitawan pag hindi pa naka-under. Yun. Saka, sige ka, ano pa ba nakalimutan ko? Saka kung may nakalimutan pa ako guys, pagpasensyaan nyo na. Kung may konti ako nakalimutan sa pag-prepare sa pag-paandar ng makina, hindi naman tayo perfecto. Baka may nakalimutan ako, pakisend na lang guys. Pupunta ako sa, ano, sa isang auxiliary namin. So dito yung pangmalakasang port engineer namin.
Ito si yung ano, pangmalakasan kong kasamang kadete.
Hi guys! Welcome to my guys.
Nagsa-sounding ng ano, ng storage ng DO namin. Ito, Boss Paul, pangmalakasang oiler.
Robert. Hi guys, welcome to my vlogs.
Sige tayo.
How is your days?
Oh, ito yung auxiliary namin isa. So, papasok na ako sa control room. Boss James!
Jobert!
Pasok tayo sa control room. Malit lang yung control room namin eh.
Jobert!
Control room.
Paalala lamang po sa mga magulang mahigpit mga bata habang
Ito yung mga malamig na area sa engine room. Yung control room,
lumapit sa gilid ng barko at
tsaka yung workshop. Doon ka lang makakaramdam ng lamig sa engine room. Meron na kaming ano rin, computer. That's all guys. Salamat sa meron kayong mga natutunan kahit konti. See you soon guys. Bye bye.